Meron bilyong-bilyong bato sa mundo at karamihan sa mga ito ay walang halaga. Pero may ilan na sobrang bihira na pwedeng umabot sa milyong dolyar ang halaga. Marahil iniisip mo na ito ay mga diamante, ruby at sapphire. Pero ang mga batong ito ay karaniwan lang at halos walang halaga kumpara sa mga batong ipapakita sa videong ito. Ang mga batong ito ay halos imposibleng matagpuan at maraming tao ang hindi naniniwalang totoo ang mga ito. May mga batong nagliliwanag na parang hindi galing sa planeta at may mga batong hindi minimina kundi galing mismo sa hayop. Una ay pag-usapan natin ang Diamond Tears. Karaniwan, ang mga bato ay nakikita sa kalikasan o kinukuha mula sa minahan. Kaya noong Oktubre nineteen ninety-six, nabigla ang buong mundo. Isang labing dalawang taong gulang na babae mula sa Beirut, Lebanon ang nagsabing umiiyak siya ng mga kristal. Tama ang narinig mo, sa halip na tubig, ang kanyang mga luha ay parang matutulis na kristal. Hindi alam ng mga eksperto kung ito ba ay himala o kakaibang karamdaman. Si Hasana Masalmani ay umiiyak ng hanggang walong piraso ng matutulis na kristal bawat araw. Nalito ang mga doktor at agad itong naging sentro ng atensyon ng media sa buong mundo. Sa simula, akala ng doktor niya na si Ahmed Arji ay may salamin lang na pumasok sa kanyang mata. Pero napagtanto niyang galing talaga sa loob ng mata ang mga kristal. Tuwing aalisin niya ang kristal, may sumusunod pang mga bago. Ayon sa ama ni Hasana na si Muhammad, ito raw ay himala mula sa Diyos. Maraming relihiyosong tao ang dumagsa sa kanilang bahay sa Bekaa Valley, Lebanon para makakuha ng isa sa mga kristal mula sa mata ng babae. Pati ang mga doktor mula Amerika ay dumating upang siyasatin siya. Hindi sila nakapagbigay ng siyentipikong paliwanag. Para sa kanila, hindi ito himala, kundi isang misteryong medikal. Ayon sa mga ulat, patuloy pa rin si Hasana sa pagluha ng mga kristal, pero wala pa rin makapagsabi kung bakit. At narito rin ang fluorite pearl. Ang napakalaking bilog na batong ito ay parang gawa ng tao, pero hindi. Tinatawag itong fluorite pearl at ito ang pinakamalaking perlas sa buong mundo. Nahanap ito sa Mongolia noong twenty sixteen. Tinawag itong fluorite pearl dahil gawa ito sa mineral na fluorite, kaya kulay maliwanag na berde ito. Kapag nasa dilim, kumikislap ito na malabughaw na berde. Isa ito sa pinakamahal at pinakamahalagang bato sa kasaysayan ng China. Mas mahal pa kaysa sa alinmang diamante o ginto na nahanap sa kanilang bansa. Inabot ng mahigit tatlong taon bago ito tuluyang nahukay ng mga minero. Dahil sobrang mahalaga at bihira ito, walang tiyak na presyo kung magkano ito. Pero ayon sa mga eksperto, kung ito ay ibebenta, maaaring umabot sa higit one hundred fifty million dollar. Sa ngayon, ito ay pinapakita sa iba't ibang museum sa China at balak itong isali sa isang world record.
At narito rin ang Fire Obsidian. Maaring pamilyar ka na sa obsidian mula sa mga larong tulad ng Minecraft. Pero ano nga ba talaga ang obsidian? Ito ay isang uri ng bato na nabubuo kapag mabilis na lumamig ang lava mula sa bulkan. Bihira ito dahil tanging sa mga bulkan lamang ito nakikita. At mapanganib rin itong kolektahin. May itsura itong parang salamin na makintab at makinis. Kadalasan ang kulay nito ay itim, pero may ilang pagkakataon na ito ay maraming kulay. Kapag ganito, tinatawag itong fire obsidian. Ang fire obsidian ay may mga patong ng magnetite nanocrystal. Dahil dito, lumilitaw ang makukulay at kakaibang disenyo na hindi makikita sa ordinaryong obsidian. Ngunit kung nais mong makakuha ng fire obsidian, ay baka mawalan ka ng pag-asa. Ito ay isa sa mga pinakabihirang bato sa buong mundo. Tanging sa isang lugar lang ito natagpuan, sa Volcanic Highlands ng Oregon, U S A. Kahit maliit na piraso ng fire obsidian ay maaaring umabot ng sampung libong dolyar. Pero kung may pera ka at mahilig ka sa magaganda at bihirang bato, ay baka sulit ito dahil talaga namang nakakabighani ang itsura nito. At narito rin ang Cobra Stone. Ang Cobra Stone o Snake Pearl ay hindi batong pangkaraniwan. Ito ay buto na matatagpuan sa loob ng katawan ng ahas na cobra. Maaaring kunin ito nang walang mararamdaman ng ahas at kadalasan kinukuha ito mula sa mga cobra sa South America, Africa, India at Asia. Pero dahil mapanganib ang cobra, ay maraming nagtatanong kung bakit pa ito sinisikap kunin. Ayon sa paniniwala ng ilan, ang Cobra Stone ay maaaring gamot sa kagat ng ahas. Wala itong kumpirmasyon mula sa mga dalubhasa sa medisina, pero kinikilala ito bilang tradisyonal na lunas sa iba't ibang bahagi ng mundo. Minsan ito ay kinukuha sa ulo o sa buntot ng ahas. Ngunit maraming doktor ang nag-aalala tungkol dito. Dahil dito, may posibilidad na mapahamak ang mga taong umaasa lang sa bato. Marami ang naniniwala na ang pagkakaroon ng Cobra Stone ay nagbibigay proteksyon sa lason ng ahas. Pero babala ng mga eksperto ay wala itong tunay na kakayahan na pigilan o alisin ang bisa ng lason ng ahas. At narito rin ang Cullinan Diamond. Maraming kababaihan ang nangangarap na regaluhan sila ng singsing na may diamante ng kanilang kasintahan. Pero kung hindi mo kayang buhatin ang pinakamalaking diamante sa mundo, ay baka hindi mo kayanin ang batong ito. Ang Cullinan Diamond ang pinakamalaking diamante na natagpuan sa kasaysayan. Noong Enero twenty-five, nineteen oh five, abala ang mga minero sa Premier Mine sa Pretoria ng South Africa nang may isang minero na nakakita ng pambihirang kayamanan sa ilalim ng mga bato. Natagpuan niya ang diamanteng may bigat na three thousand carats. Nasa labing walong talampakan sa ilalim ng lupa, ito nakita at may timbang na one point three three pounds. Noong panahon na iyon, ito na ang pinakamalaking diamante na natagpuan at kahit lumipas na ang mahigit isang siglo ay wala pa rin nakakapantay sa record nito. Hinati ang diamante sa siyam na malalaking piraso at mahigit isang daan na mas maliliit na piraso. Makikita ang mga ito ngayon sa iba't ibang museo at pribadong koleksyon sa buong mundo, kabilang ang sa Tower of London.